Mga idol, nangahoy mi diri mga idol. Sa mga unahan sa mga mga idol. Ah, nangahoy mi diri mga idol, mga guys. Happy New Year sa inyo mga idol. Ah, nangahoy lang mi diri mga idol. Sa akong mga igsuon mga idol, mga manghod ako idol ay na, na, nangahoy sila mga idol. Og apil sa kog pangahoy mga idol. Para akong i-vlogs. I-start vlogs mga idol. Hello mga guys, mga kamaster. Si Boy Uswa Vlogs mao ni ilang lugar ni Boy Uswa Vlogs. Asa ang taga Cebu diha mga idol? Shout out nami karon sa bukid nangahoy. Nami diri sa amuang lugar mga mga idol. Nangahoy mi diri mga idol. Si Boy Uswa Vlogs. Asa ang taga Cebu diha? Pa shout out ko mga idol. Ngahoy lang mi mga idol, mga guys. Mga kamaster. Oh, luya. Luya, ano ni guro bugha. Sus. Sus, mga guys. Naluyag bugha. Payus tupay usay mga guys, mga idol. Ta, ah. Ug na ako'y challenge mga idol, mga ug- ugma mga idol. Mga guys, mga kamaster. Mao man ni ang kinabuhi diri sa probinsya mga idol. Hawan kay Cebu pero mauli mga idol. Sarang mangahoy, mangahoy ta mga idol, mga guys. Ano ang lugar di mga guys? Og nabay daghan mga mga guys, oh, mga lubi. Mga guys, mga ka-idol.
Pura idol.
Uh, lugar lugar sa Leyte.
Idol.
Ano ni Leyte Province mga idol. Leyte Province sa lugar. Dako man ning Leyte mga guys. Mao ning mao ning Leyte sa unang panahon nga daghan kayo ang nag-ilog sa Leyte kay dako kuno Leyte. Basta Leyte, ilaw paniti, daghag kamote. Basta balanghoy kamote ang lagutmon ang pagkaon sa kabukiran mga idol.
Mga mga kamaster. Mao ni mga guys, mga idol. Mga kamuti, mga lagutmon. Mao ni gitawag og Leyte. San Isidro Leyte mga guys. Kay daghan lagutmon, daghang kamuting kahoy ang among pagkaon, mga lagutmon. Ron nga naabot naman ta dirig probinsya. Mga untag balanghoy, saging, kamuti ang among pagkaon. Ning naabot tag probinsya sa Leyte nga lugar. Gitawag og Leyte kay daghag pagkaon sa probinsya San Isidro Leyte mga idol. Kamuti, saging ang among pagkaon nga naabot man ta sa probinsya ug gikan ta sa siyudad ug naa na sad ta diri sa at amo ang probinsya sa Leyte nga daghag pagkaon ug mga lagutmon. Pagkakaron nga naabot man tag probinsya mga idol, mga guys, mga kamaster. Nga sila mga guys, ako lay mag pasan mga guys, mga idol. Mga mga libon mga libon ang mga daplin dire mga idol. Wa joy ko ang mga idol, mga guys. Malibon jud kayo mga guys, mga idol. Thank you mga idol. Thank you for watching.